Gabi mga kabubog. Ngayon nga ay sulo-sulo na naman ako nagkakarga ng bubog ano. At sa araw nga ito mga kabubog ay nakadalawang deliver tayo ano. Nakaisang deliver tayo ng bakal at nakaisang deliver tayo ng bubog. At ngayon ay inihahanda natin tong pan-deliver natin para sa kinabukasan. Kaya nga pala ako mga kabubog mag-isa na naman ay dahil umuwi muna yung ating driver ano. At sabi nga hindi kinaya ang ating ipinapagawang training ano. Hindi niya kaya yung pagiging driver pahinante ano. Pero ang sabi niya, kung driver daw ay okay lang sa kanya. Kaya lang hindi pa siya ganun kasanay magmaniho kapag may karga ano. Ito kasing kinakarga natin bubog na ito, ang minimum na karga natin dito ay 2.5 ano. At ibang-ibang imaniho to doon sa hindi kargado na sasakyan. Kaya naninibago pa siya, hindi ko pa siya mapakawalan sa pagdadrive sapagkat iba nga imaniho pagka ganitong kargado na ano. Sinasanay ko pa siya. At bigla namang umuwi yung kanyang kapartner at magpapahinga lang daw muna pansamantagal. Kaya siya ay pinanghinaan din ng loob at wala nga siyang kapartner ay baguhan pa siya. Wala pa siyang alam. Ngayon sabi niya sa akin, tawagan ko na lang daw siya pagka kailangan ko ng driver talaga. Ay sabi ko naman, nag-i-enjoy pa naman ako magbiyahe mag-isa. Kaya sabi ko, tatawagan na lang kita pagka kailangan ko na ng driver talaga. Hindi ko na talaga kaya. Kaya ito, sulo-sulo. Bali, kuwan ito, mga kabubog. Pangalawang araw ko na na nagsusulo. Kahapon ay sulo-sulo din. Ah, pangatlo na pala, mga kabubog, ano. Kahapon ay solo din ako at nung nakaraan pa ay solo din ako. So, pangatlong araw na to na ginagawa natin. Ano. At tayo naman ay sanay na sanay na dyan, ano. Yan namang kinakarga ko niyan mga kabubog ay 20 kilos lang ang isa niyan hanggang 45 ano, kilos. Sa mga baguhan, kung sila ang magkakarga niyan, kahit sila'y dalawa, aabutin sa kanila yan ng mga 2 oras, ano, 2 hanggang 3 oras. Pero sa akin, wala pang isang oras yan, isang load niyan, ano, 2.5, ano. At yan, na-video ko na nung nakaraan, ano, nasubukan ko na na ikarga mag-isa yan. Wala pang isang oras sa akin yan.